Kamusta? Sa video na ito, ating tuklasin ang kahalagahan ng alokasyon at ang iba't ibang mga sistemang pang-ekonomiya na ginagamit sa buong mundo. Una, ano ang alokasyon? Ang alokasyon ay ang proseso ng paglalaan ng mga limitadong mapagkukunan upang matugunan ang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan. Sa madaling salita, ito ay paraan kung paano natin pinaghahati-hati ang mga bagay na ating mayroon. Bakit nga ba mahalaga ang alokasyon? Ang alokasyon ay mahalaga dahil hindi lahat ng bagay ay mayroon tayo sa sapat na dami. Ang mapagkukunan tulad ng lupa, paggawa at kapital ay limitado. Kaya, kailangan natin magpasya kung paano natin gagamitin ang mga ito ng matalino. Meron tayong mga iba't ibang sistemang pang-ekonomiya na ating ginagamit sa buong mundo at bawat isa ay may sariling mga paraan ng alokasyon at ang tatlong uri ng command economy. Narito ang ilan sa mga pinakakaraniwan. Una, ang kapitalismo. Kapitalismo. Sa sistemang ito, ang mga pribadong individual at korporasyon ang nagmamay-ari at nagkokontrol ng mga pagkukunan at ang mga presyo ay tinatakda ng pamilihan. Ang mga negosyo ay naglalayon na kumita ng tubo at ang mga mamimili ay naglalayon na makakuha ng pinakamahusay na halaga para sa kanilang pera. Ikalawa, ang sosyalismo. Sa sistemang ito, ang estado ang nagmamay-ari at ang nagkokontrol ng mga pangunahing mapagkukunan at ang mga presyo ay itinatakda ng estado. Ang layunin ng sosyalismo ay upang matiyak na ang mga pangunahing pangangailangan ay natutugunan para sa lahat at upang maiwasan ang malaking pagkakaiba ng yaman. Para sa ikatlo, ang komunismo. Sa sistemang ito, ang estado ang nagmamay-ari ng lahat mga mapagkukunan at ang mga tao ay nagtatrabaho para sa kapakinabangan ng lahat. Ang layunin ng komunismo ay upang makamit ang isang lipunan na walang klase, kung saan ay lahat ay pantay-pantay. Halimbawa, sa isang kapitalistang ekonomiya, ang alokasyon ng mga mapagkukunan ay nakasalalay sa demand ng mga mamimili. Kung mas mataas ang demand para sa isang produkto, mas mataas ang presyo at mas marami mapagkukunan ang ilalaan sa produksyong ito. Ikalawang halimbawa, kung ang mga tao ay nagnanais ng maraming mga smartphone, ang mga kumpanya ay maglalagay ng mas maraming mapagkukunan sa paggawa ng mga smartphone.
Sa, sa isang sosyalistang ekonomiya, ang Estado ang nagtatakda ng mga presyo at naglalaan ng mga pagkukunan batay sa pangangailangan ng mga mamamayan. Halimbawa, ang Estado ay maaaring maglaan ng mas maraming pagkukunan sa edukasyon at pangangalagang pangkalusugan kaysa sa mga luho. Mayroon tayong mga hamon sa alokasyon. Ang alokasyon ay isang komplikadong proseso at mayroong mga hamon na nakaharap sa bawat sistemang pang-ekonomiya. Halimbawa, sa kapitalismo, maaaring mayroon ng mga taong hindi kayang ma-access ang mga pangunahing pangangailangan dahil sa mataas at, at mas taas at malalaking presyo. Sa sosyalismo, maaaring mayroong kakulangan ng insentibo para sa mga tao nagtatrabaho ng husto dahil ang Estado ang nagtatakda ng mga presyo at naglalaan ng mga pagkukunan. Bago tayo magtapos, ang alokasyon at ang sistemang pang-ekonomiya ay mahalagang konsepto na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang pag-unawa sa mga ito ay makatutulong sa atin na mas maunawaan ang mga pang-ekonomiyang isyu na ating kinakaharap sa panonood sa ating. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong pag-unawa sa alokasyon at sistemang pang-ekonomiya.